Tara! <laughs> Kaunting grocery po. Saka pakiabot na rin po ito. Pakibigay na lang po sa kanya, no? Good morning po mga paps. Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. At ngayon, nandito po si Mama Ryan sa kusina. Nagagawa na niya yung dati niyang ginagawa tuwing umaga. Yung pagluto sa breakfast po ni Aya sa pagpasok sa school. At ngayon po, araw po ng Huwebes, may pasok na po si Aya. At nagsasaing na rin po siya. Ayan. In pala eh.
Patapos na yun.
At tayo maglalaba na po sa labas. Kasi may nakababad po doon labahin niyo po. Hindi pa po kaya ni Mama Ryan yung maglaba po. Ito po yung gagawin natin. Madilim po yung kapaligiran gawa ng alas 5 po ng umaga. Laba po tayo. Bubuksan natin isang solar light dyan para maliwanag po sa ating pwesto ng paglalabahan. Ayo. Pero magkape po muna tayo bago tayo maglaba. Nagpa-check up po kahapon si Mama Ryan at yun. Medyo okay-okay na po siya. At sinuri na po siya. Maganda na po yung resulta. Tapos may ano na lang siya, check na lang doon sa, ano tawag daw sa check sa'yo?
Histopan yata yun. Hindi ko ma-search, wala parang hindi ko ano sa Google. Histopan.
Listopan.
Hes.
Hestopan daw, hestopan. May, yan ang kinuha sa'yo? Kinuha?
O, yun daw yung tinanggal sa Yun yung tawag.
May tinanggal daw kay Mama Ryan tapos Tapos meron yatang sa laboratory yata ay ano yun? Yata kasi hindi po natin alam. First time po natin. Kaya doon sa may mga idea po dyan, pakishare po kung ano po yung hestopan.
Hestopan.
Tinanggal na po kay Mama Ryan tapos ititext na lang daw po si Mama Ryan tapos
May result na.
Pupunta ka doon pag may result na.
Oo, pupunta tayo.
Pupunta si Mama Ryan. Kami pala. Pupunta kami doon pag may result na doon sa histopan. Dinala siguro sa laboratory yung kanyang histopan para isuri. Hirap talaga pag first time, di po natin alam. Yan, kape po tayo. Laban naman. Buhay na po natin to isang ilaw dito. Magdamag po itong di natin binuhay. Ayan. Laksan natin. Tapos ito, patay na po natin. Ayan. Tapos, yan po yung magsisilbing liwanag po natin doon sa ating pistuhang lalabahan. Ayan, laban na po tayo. Madilim pa at nabukang liwayway pa lang. Binabad po ito ni Mama Ryan. Unti-unti na po siyang kumikilos. Laba time.
Tumigil na po yung ulan, mga paps. Wala na ulan ngayon. At balita ko kay Bagyong Opong, puro ulan po yung dala niya. Nandito na po siya sa ano, sa Pilipinas. Part po ng Bisaya, Bicol yung kanyang titirahin o dadaanan ng bagyo. Laba, laba. Hatid po natin si Aya mamaya sa school. Alas 7. Si Mama Ray na po yung nagluto. Pag-ising natin, nag-alarm tayo alas 5. Nadatnan na natin, nasa baba na siya. Nagsasaing. Namimiss na niya yung mga ginagawa niya kay Aya. Gising na umaga, luto, laba. Pero yung paglalaba, di pa po niya kaya. Baka masubrahan pa sa gawa. Kaya tayo muna. Tapos mamaya, pumunta po tayo ng grocery store. Ipag-grocery natin si ano, Kuya Boyet. Bilang pasalamat sa kanya kabaitan po sa atin. Kasi isang tawag lang natin sa kanya, nandiyan po siya. Tapos sumasama po sa atin minsan sa ano, mga ginagawa, mga activities. Sinasamahan tayo. Dapat marunong po tayo magpasalamat sa mga sa atin, yung mga tumutulong, mababait. Maya na po natin ituloy yung nilalabhan po natin. Magbabanlaw na lang po tayo. Ayan. Ito po, mga basahan yan. Sabunin po natin mamaya. Saka yung mop. At ngayon, ihatid na po natin si Aya. Alas 7 na po ng umaga. Araw po ng Huwebes. Ayan, ready na pumasok yung aming dalaga. Hatid na po natin si Aya. Maaraw na, oh. Mamaya, maulan po. Gawa ng bagyong Opong. <laughs> Masakay na.
Tara na.
Hatid na po natin si Aya. Ayan, oh, bahang-baha dito. Kawawa.
Oh. Baha talaga dito sa kabila. Don Pedro. Hindi po kasi makalabas yung ano dito, tubig. Maipon. Ah, may pasok na yung mga bata ngayon, baha din dito. Buti mataas dito. Yan. Sabay kay ni Kendra. Mabilis ka na ikaw bumaba pala pag ano na no, ganun ka na lang lagi sumakay. Ah, sige na, babay na. Uwi na po tayo. Pakita ko po yung baha sa inyo. Buti tinaasan po dito sa may school nila Aya, oh. Simula po dito, pagkalabas ng school, baha na. Ayan. Dito, ayan, baha na dito. Ang lawak pala ng baha dito. Don Pedro. Ano? Ang lalim, ayun. Kawawa po yung mga nandito sa kabila. Hanggang sa may tapat po namin ang bahay. Ano? Hindi na po biro yung baha dito, yun. Ano? Ang lawak ng baha ni ano, ni Nando. Ano? Hindi po makalabas yung tubig gawa na itong kalsada na to. Punta sana doon sa may bandang amin to. Oh. Ay, ito ginagawa oh. Baha. Hanggang doon sa may tapat ng bahay namin. Ano?
Dito sa may amin, mababa po. Kaya daloy po yung tubig doon sa may ano, puntang palayan. Kaya walang baha dito sa may amin. Ayan, magbabanlaw na po tayo ng ano, nilalabhan natin. Okay, banlaw time. Continuous na po tayo sa paglalaba, mga paps. Basahan na lang po. At babanlawan na natin itong mga to. Medyo maaga tayo matatapos ngayon, alas 7 pa lang. Kaya marami tayong magagawa ngayon. Basahan na lang po ito. Banlaw na po tayo, mga paps. Maganda po yung sikat ng araw. Hindi na po natin i-spin kasi maaraw po ngayon. Okay na po, mga paps, nabanlawan na po natin yung ating mga damit at sasampay na po natin. Dito si Mama Ryan makulit, ayan. Sasampay na po siya ng mga andis. Isampay na rin natin itong ating mga damit. Sampay na po tayo. Parang wala lang bagyo dito ah. Signal number 1 na po dito sa ano, Pangasinan. Magluluto na po tayo, mga paps, at magpiprito po tayo ng binili natin kahapon na ito yung isdang pampano. Lagyan na po tayo ng mantika sa ating kawali para makapagprito na. At mamaya magsasaing po tayo. Use oil po yung ginamit natin pang prito ngayon. Ayan. At nanonood na lang po tayo ng live hearing dito sa Senado. Ayan. Sa mga senador. Tapos dun sa ano, sa mga sangkot, sa mga suspect po sa ano, flood control. Sa mga taga DPWH, sila po yung ginagawang o in-interview. Ayan. At about po do sa nasabi ko about kay ano, Senador Marcoleta na walang respeto. Marami pong mga nag-react. Siyempre, ano po yun, mga paps, sa panahon ngayon, dapat hindi po natin nilalagyan ng kulay. Wala muna tayong partido sa ganito, yung wala po tayong kinakampihan kasi iba na pong usapan to, wala pong kampihan, wala pong ano po, wala po bang bias, wala pong pinapanigan. Dapat pantay-pantay lang po kasi ano na po ito, usaping di na po basta ito sa kinakampihan nyo, sa mga iniidolo nyo.
Sa ano na po ito, sa buong Pilipinas na po ito. Nagagalit po yung ano, yung mga about sa kay Marcoleta, yung pinapanigan nila. Nasabi ko po yung kasi si Lacson, siya po yung namumuno para mag-imbestiga. Nasabihan ko po wala respeto kasi si Marcoleta po, ano po siya, nagagalit, sigaw na lang ng sigaw. Kaya sabi ko wala respeto. Yan, lagay na po muna natin ating pampano para makapagprito po tayo. Wala po ako kinakampihan doon mga paps. Dapat wala po tayong maging ano, pinapanigan kasi usapang ano po ito, buong Pilipinas na. Wala po munang kulay sana ngayon. Wala po akong kinakampihan dito kasi kapag nakikita ko kung sino yung mali, yun, sinasabi ko po talaga. Totoo naman po talagang dapat respeto, wala sigawan, walang bulyawan kasi pangit po pag yung nag-uusap-usap, mayroong sisigawan, may nagbubulyawan, talaga di po magkakasundo pag ganun. Wala pong kinakampihan dyan. Di po ako DDS, di rin po ako pro Marcos. Wala po, nasa ano lang po tayo. Kumbaga, gitna lang tayo. Pag may nakita tayong mali doon sa kabila, yun ang ating papansinin. Pag may nakita tayong mali doon sa kabila din, papansin din natin yun. Dapat wala po muna tayong ano dyan, kinakampihan. Kasi ang dami po muna nagagalit, porque idolo mo si Marcoleta, papanigan mo na yung ano, yung si Marcoleta at sa akin ka po magagalit. Dapat di po ganun. Ayan, hearing na naman. Habang nagpiprito, mamaya magsasaing na po tayo. Ayan, nakaluto na po tayo ng ating pampano. Ayan. Hiwa na po tayo ng mga rekado mga paps. Luya, bawang, sibuyas. Ayan, ulit ko mga paps, wala po munang kampi-kampihan ngayon, wala po munang kulay-kulay sa politika. Yung mga nabanggit ko po about kay Marcoleta is, akin lang po yan. Nakikita kasi nakita ko pong mali. Kasi usapang ano na po yan. Pilipinas na, wala nang kampi-kampihan dapat. Budget na po ng bayan yan. Pilipinas. Tapos ayaw pa rin ipasauli ni Marcoleta yung mga ari-arian ni mga Discaya. Ba't ayaw pasauli? Wala daw sa batas. Yung pagnanakaw po ba nasa batas? Di ba wala din sa batas yung pagnanakaw? Ba't ayaw ipasauli? Kung pro ano ka, pro Marcoleta, yan, pro DDS, talagang pro DDS magagalit sa akin about sa mga sinabi ko kay Marcoleta. Pero kung ano, pro ano ka, kabila, ganun din, pupurihin din ako. Dapat walang ano tayo. Walang, o hindi muna bias ngayon. Tingnan muna natin kung alin yung mali, kung alin po yung tama. Magsaing na po tayo mga paps bago tayo mag-isa.
Nabanlawan ko na po ito, dalawang hugas. Ilalagay na po natin sa kalan. Gisa na po tayo mga paps. Unahin po natin si luya. Yung pinagprituhan po natin ng pampano ang pinagigisa nating mantika. Sinalin lang po natin yung iba. Tapos dito nagsasaing na po tayo. Isunod na po natin si bawang. Sibuyas naman po. Lagyan na po natin ng tubig. Tapos pag kumulo na, ilalagay po natin yung ating mga isda, yung pampano. Lagyan na po natin ng Himalayan salt. Alalay lang. May asin na rin po yung ating pampano. Tapos lagyan na po natin ng paminta. Hintayin natin kumulo. Tapos lalagyan na po natin yung isda and then itlog. Kuluan ng mga paps. Ilalagay na po natin yung ating isda. Bali, 4 na peraso. Lalagyan natin ng itlog. Ayan na, ayan na. Ayan na po, matapos natin lagyan ng itlog, ito na sila. Off na po natin yung apoy. Tapos ito, sindihan natin ulit. Namatay po gawa po ng malakas na hangin. Ilalagay po natin yung okra. Nahugasan na natin to. Isapaw natin. Tapos na po tayo magluto mga paps at pupunta ka tayo ngayon sa grocery store sa O-Save. Kasama po natin si Mama Ryan. Eh, papagrocery po natin si Kuya Boyet. Tara, bilang pasasalamat po sa kanya. Ang ganda po ng panahon, ng araw. Kaya yung mga sinampay po natin, mamaya tuyo na yan.
Magkano naman po? Saan?
Yan, dito na tayo. May Ducati dito. Ducati.
Ha?
Ang grocery na po tayo. Ramen. Sugar. Lagay din po tayong sardinas. Yan, last na lagay natin sabon. Bayaran na po natin. Nandito. Yan, okay na po. Yung grocery natin para kay Kuya Boyet sa family niya. Okay, uwi na po tayo sa bahay. Nandito na po tayo sa bahay at ito po yung para kay Kuya Boyet. Ito po sa atin. Pangkamping natin.
Ulit, parang hindi na
Bibigyan na po natin kay Kuya Boyet sa pamilya niya yung grocery po na binili po natin para sa kanila. Ito. Tapos bibigyan po natin ng cash. Maputik sa kanila, mga paps, oh. Mahirap pong idaan si Lucky dito, kawawa. Lakarin na lang natin. Bigay natin to. Sana nandyan siya. Grabe, oh. Yeah.
Kuya Boyet! Kuya Boyet!
Ay, Papa Ryan!
Nandito po si Kuya Boyet? Eh! <laughs> Nasaan po? Anak kay Kuya Utog. Oh, pakibigay na lang po ito.
Ay!
Kaunting grocery po.
Ay, maraming salamat.
Ah, pa. Saka pakiabot na rin po ito. Pakibigay na lang po sa kanya, no?
Ay,
Ah, sige po. <laughs> Kaunting ano po, sige po. Kaunting pa salamat po sa inyo. Sige po. Ayan, nabigay na po natin. Biyahe na po tayo ulit. Punta ng bahay. Ayan, papasok na po tayo sa bahay. Punta na po natin si nanay mga paps. May bibigay po tayo sa kanya. Akin pong biyanan. Tingnan po natin kung anong ginagawa ni nanay. Ayun, naglalaba si nanay, oh. Naglalaba si nanay. Oh, nanay, may ano ko.
Walang hinto ka kalabaray.
Nay.
Bakit? Bakit yan, oy?
May ano ko. Tara. <laughs>
Bakit, oy?
Papasko. Oh, yan. Diba? Wala ka na po sa paglalaban ni nanay, oh. Naibigay na po natin kina nanay at Kuya Boyet bilang pasalamat po sa kanila. Yung pasalamat po natin kay nanay, kulang pa po yun. Doon sa nung wala po tayo dito, sila Aya at Mama Ryan lang po. Simulan pinanganak po si Aya. Yung mga binibigay po natin, kulang na kulang pa po yun sa kanilang mga tulong po sa atin. At kay Kuya Boyet, ganun din, kulang pa rin sa mga ano natin, sa mga binibigay, sa kabaitan po nila sa atin. At about po doon sa mga nagtutuligsa po sa atin na gano'n daw ako umuwi sa Pilipinas tapos wala daw saysay yung mga pinagagawa natin. Masasabi ko doon mga paps, masaya pong kasama yung pamilya tapos kahit wala po tayong sa tingin nila walang saysay, yan, nakakatulong po tayo sa kanila. Nakakapagbigay po tayo kina nanay, nakakapagbigay po tayo sa ibang tao, nakakatulong po tayo kahit sa tingin po ng iba wala pong saysay. At doon po sa patuloy pong Muna po sa atin, naniniwala. Yan, maraming salamat po sa inyo, mga paps. Thank you very much po. Magbabasa lang po ako ng isa sa mga ano, yung nagtutuligsa sa atin. Ganyan lang ba ang buhay mo? Mag-vlog na lang, bakit hindi ka maghanap ng regular na trabaho? Wala nang saysay ang pinagagawa mo. Hindi yan paraan para buhayin ang pamilya mo. <laughs> Yan. Salamat po sa comments nyo. Hindi ko na lang po papakita kung sino po siya. Thank you po. Ang masabi ko po, kahit po ganito lang po tayo, nakakatulong pa rin po tayo at nakakapagbigay po sa kanila. Yan. Thank you very much po. At masaya po ako na kasama ko po yung pamilya ko ngayon. Matapos po yung napakahabang panahon. At masarap pong mamuhay dito sa Pilipinas kahit medyo nagmamahal na lahat, kahit nagkukurakutan na, nagnanakawan na ng mga <laughs> tinatax natin, binubuwis. Yan. Kahit ganito lang po tayo, nakakatulong po tayo sa government po o sa Pilipinas. Nagbibigay rin po ako ng tax sa Pilipinas. Yan. Isa rin po tayo sa mga nagpapasahod, sa mga namumuno, sa mga senador, sa mga nangungurakot sa atin. Yan, magpapasahod din po tayo sa kanila. Sa lahat po. Kasi nagbibigay po tayo ng tax sa pamamagitan po ng ating YouTube. Yan. At yun po, masasabi ko po sa kay ma'am, yung ano pa ito, oh, ma'am nga kasi pangalan niya, pambabae. Thank you very much. At meron pa po dito iba, hindi ko na po babasahin kasi medyo masakit po yung sinasabi. Pero sanay na po tayo sa mga ganyan, sa mga batikos-batikos. Mga walang saysay na pinagsasabi. Yan. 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 Thank you very much po sa patuloy po na andyan, sa mga silent viewers, sa mga nagla-likes. Thank you very much po. Yan. Kain na po tayo, mga paps. Nandito na po yung aming dalaga. Yan, si Baby Aya. Tapos, okay na po yung mga pagkain po namin eh. Naka-prepare na po. Yan. Ito po yung niluto nating sarsyado. Tapos may sinapo po tayo sa sinaing na okra. Yan, kain na po tayo. Walang pasok, Aya, mamaya ano?
Opo.
Yan, pray po muna tayo bago po tayo kumain. Lord, maraming pong salamat sa biyaya na sa aming harapan ngayon. Salamat po sa walang sawang blessings na pinagkakaloob niyo po sa amin at sa pamilya po namin at sa aming mga viewers. Patuloy niyo pong patnubayan. Hello po. Amen.
Lord.
Cheers!
Cheers daw yun.
Okra, 10 piso lang po okra. Okra kaya.
Ay, mapipo.
Kunin mo yung ano yan.
Kung ano. Magkano, ma?
Alin?
Buntot kay Aya. Si Mama mahilig sa ulo, kaya ulo yung kanya.
Hindi ka nagkuha nito eh.
Meron po, thank you. Sino nagluto?
Lasahan mo.
Si Pupa.
Si Si Papa.
Lasahan mo, ah.
Cheers.
Cheers.
Lord.
Kain po tayo.
Sa inyo, kain po tayo lahat.
Alat.
Alat ya?
Hindi po.
Kuha kayo dyan, ubusin niyo yan.
Lambot ng okra.
Pero pag nasa ano to eh, sinuka, nilaga lang siya may suka. Crunchy.
Di ba piniprito yan?
Hindi na healthy. Mantika na.
Kuha ka okra pa. Kinain mo na si Kuya.
Oo.
Papak time.
Dagdag ng rice. Nagutom ka na?
Hindi nga ako kumain sa
Maganda nga naglalaro siya, pinapawisan.
Hindi ka kumain. Bakit hindi ka kumain?
Nalibang paglalaro.
Ayoko.
Pero sila kumain.
Hindi din po.
Nalibang paglalaro.
Anong ginawa niyo mula 7, 10 nung pagdating mo doon?
Naglaro.